Good morning, mga kababayan. Bago po tayo mag-start, please subscribe my channel and likes lang po. Andito po tayo sa Japan. Pakita ko lang po sa inyo ang everyday na <laughs> road ko. Pagpapasok ko puntang trabaho. Dahil mula sa amin hanggang sa trabaho ko eh, pwede siyang walking. 15 minutes. Lapit lang, buti nga malapit lang. Malapit lang sa aming bahay. Pag summer naman, pwede ko siyang bisikletahin. Kasi hindi naman po maraming sasakyan dito sa aming lugar. Hindi katulad sa Pinas na walang space para sa pagbibisikleta. Dito po sa Japan, ito po. Very ano po ang mga tao, mga sasakyan. Nandito po ako sa Aomori-ken. Ayan. Aomori-ken. Kung makikita niyo po ang mapa ng Japan. Doon po kami. Pat sa taas. Nasa gitna po kami. Pababa. Ganyan po. Ngayon, medyo konti lang ang snow. Itong taon na to. Yan. Dati pagka taon-taon po, nako. Grabe ang yelo. Ngayon, tahimik ang mga, ano, makikita mo, maaga pa lang ang mga matatanda dito. Mga nagliligpit na kanila mga bahay-bahay sa yelo. Dati dito yan. Para ng bundok ang yelo dyan ngayon. Yan lang po. Medyo konti po itong taon ng yelo. Hindi po natin alam kung bakit. Ito po. Kaya medyo dahan-dahan lang ang lakad kasi madulas po siya. Mga naka-spike naman ang mga sapatos dito pag gantong winter. Mga sasakyan, mga ano po yung gulong nila. Talagang pang-yelo, may mga spike.
Yan. Ganyan po. Araw-araw po ganito ang ginawa ko. Mula Lunes hanggang Sabado. Pag may yelo po, may snow. Pag wala naman, nagbibisikleta ako. Pag may snow, yan, nagbabaon. Yung iba naman, kung mayaman, ganyan ang ginagawa nila, oh. Yan. Yung may tubig. Kaya ganyan, oh. Natutunaw agad ang yelo nila. Yan, yan ang may-ari niyan. Papalabas sila ng tubig. Pagka wala naman, iba ati mo si Manong, oh. Naglilig. Wala siya ng yelo. Galit siya sa yelo. Wala na ng yelo. Ganyan ang mga matatanda dito. Galit sila sa yelo. <laughs> Hindi naman. Gusto lang ng mga matatandang huminas dito. Katulad itong naka, ano, oh, naglalakad siya. Na meron siyang dalang tungkod. Na akala mo siya eh, ano, mag-ski, mag ano ba, tanda na ba? Kailangan na maglakad-lakad, ganun. Lagi-lagi ko siya nakikita tuwing ako'y pumapasok. Ganyan ang style niya lagi. Yan. Ito naman yung malaking space na nasugalan dito sa Japan. Yan yung Maruhan. Ano po yan, kumbaga sa casino, yan po ay pachinko. Pachinko po yan. Ganyan lang ako dito. Pagka winter, puntang trabaho, naglalakad, dala ng baon. Ayan, malapit na po tayo. Paki-subscribe naman po yung channel ko para madagdagan. Kawawa naman. Hindi ako makapag-upload kasi minsan busy.
Eh, dito sa lugar namin eh, medyo ano lang ang mga ano dito. Pag wala kang sasakyan. Ayan, ito po yung, kumbaga sa casino, ito po yung, ano, sugalan dito. Ayan, pampalipas oras ng mga, ano, tao, mga manunugal. <laughs> Ay, nako. Ito naman bahay, katatayo lang yan. Wala pang umuupa. Ganyan siya, oh. Di ba? Ganyan ang style ng bahay ng Japan. Ayan. Ganyan ang style eh. Yung parang kwadrado. Ayan. Yan yung mga nagtrabahador. Ano, sila dyan. Ay. Ito po ang convenience store. Ayan. Yan ang convenience store dito sa Japan. Ganyan. Ayan. Okay. Dito na po tayo. Paki-like and subscribe lang po ng channel ko, please. Ito naman yung drugstore. Pero marami din drugstore dito. Alas 9 pa bukas niyan. Yung bundok hindi nakikita eh. Kasi ano ng yelo eh, kaya malabo siya. O sige po, ingat po ang lahat. God bless po. Thank you.